Hola! TolleLege, TolleLege. Kunin at basahin. Kunin at basahin. Ako po si Kuya Sam Pagaduan, ang inyong kasama sa ating Lumalim at Mamunga Daily Gospel Reflection. Ngayon ay December six, twenty twenty-five. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo, chapter nine, verse thirty-five, chapter ten, verse one, verse six to eight. Noong panahong iyon, nilibot ni Jesus ang bayan at nayon at nagturo sa mga sinagoga. Ipinangaral niya ang mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos at pinagaling ang mga may sakit anuman ang kanilang karamdaman. Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila'y lito at lupaypay, parang mga tupang walang pastol. Kaya't sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mag-aani. Idalangin ninyo sa may-ari ng anihin na magpadala siya na manggagawa sa kanyang anihan." Tinipon ni Jesus ang labing dalawang alagad at binigyan ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng may mga karamdaman. Sila'y pinagbilinan ni Jesus, "Hanapin ninyo ang mga nawawalang tupa ng sambayanang ng Israel. Humayo kayo at ipangaral ninyo na malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit at buhayin ang mga patay. Pagalingin ninyo ang mga ketongin at palayasin ang mga demonyo. Yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sa gospel natin ngayon, tinipon ni Jesus ang labing dalawang alagad at pinagkalooban sila ng kapangyarihang magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may sakit. Sa ebanghelyo natin ngayon, narinig natin kung paano unang nakita ni Jesus ang kalagayan ng mga tao. Pagod, litong-lito, at parang mga tupang walang pastol. Sobrang naapektuhan si Jesus sa kanilang pagdurusa, kaya't kumilos siya. Ano yung pagkilos niya? Ano ginawa niya? Pinalakas at pinatibay niya ang kanyang mga apostol.
Kung iisipin natin, yung mga apostol na yon, hindi naman sila superhuman. Ordinaryong tao lang din sila. Hindi sila malayo sa karanasan natin. Tulad natin, sila din ay may mga sugat sa nakaraan. May mga sariling insecurities, may mga araw na walang gana, may mga kahinaan at pagkakamali, mga sablay at makasalanan. At kahit ganon, hindi iyon naging hadlang para gamitin sila ni Jesus. Sa kabila ng kanilang kakulangan, Jesus empowered them to heal. Binigyan niya sila ng lakas, ng tapang, and they sent them into a mission. Sa gospel natin ngayon, malinaw ang mensahe. Ikaw din yung apostol na iyon. Ikaw na minsan pagod na, minsan walang gana. Ikaw na may pinagdadaanan. Ikaw na minsan nawawala ng pag-asa. Pero alam mo, kahit ganito ang lagay natin, binibigyan pa rin tayo ni Jesus ng kapangyarihan na magbigay ng pag-asa kahit tayo mismo ay naghahanap ng pag-asa. Magpatawad kahit tayo nga mismo may sugat at sariwa pa. Maging compassionate kahit paubos na ang ating pasensya. Manalangin para sa kagalingan ng iba kahit nga tayo mismo, we are unhealed. Dahil ganito si Jesus, hindi lang siya nagpapagaling, nagpapagaling siya sa pamamagitan ng mga taong sugatan. Gaya mo, gaya ko, gaya nating lahat. At ito ang pinakamalupit, pero pinakamabulu- makabuluhang aral ng gospel. Anong sabi sa last part? Magbigay kayo ng walang bayad sapagkat tumanggap kayo ng walang bayad. Meaning, hindi perpekto ang buhay natin. Marami tayong pagsubok, pero sa kabila ng maraming pagsubok, sa totoo lang, hindi naman tumitigil ang grasya ng Diyos sa atin. Hindi tumitigil ang biyaya niya. Yung pagbibigay niya sa atin ng lakas, pagbibigay sa atin ng second chances, pagpapatawad. Hindi tumitigil ang Diyos na tulungan tayo makabangon sa mga panahong wasak na wasak tayo. Kaya ngayon, tayo naman ang inaanyayahan niya na maging daluyan ng biyayang iyon. Kung paano ka pinuno ni Jesus sa panahong ubos na ubos ka na, ganun din naman, tayo naman ang magsalin ng pag-asa sa mga sugatang nakakasalamuha natin.
Kaya ngayong araw na ito, ano yung pwede nating gawin? At this moment, I would like you to reflect. Let us just simply close our eyes. Pumikit sandali. Let us try to remember, sino ba yung mga taong nangangailangan ng dasal, ng tulong? Sino ba yung mga taong nasa paligid mo? Parang ito yung nawawala ng pag-asa. Ibulong natin sila ngayon sa panalangin. Second, let us also contemplate and ask the Lord, Jesus, sino ang gusto mong paglingkuran ko today? And He will show you sino yung nangangailangan. Let us pray. Panginoon, salamat dahil kahit pagod ako, tinawag mo pa rin ako maging daluyan ng pag-asa. Bigyan mo ako ng puso ng katulad ng sa iyo. Nakakakita ng pagod ng iba, nakakaramdam ng awa, at handang kumilos kahit hindi perpekto. Gamitin mo po yung aking mga kamay upang magpagaling, yung aking salita upang magbigay ng pag-asa, at ang buhay ko upang maghatid ng iyong pagmamahal. Lahat ng ito, Panginoon, tinanggap ko ng walang bayad. Kaya turuan mo rin ako na magbigay ng pag-asa ng walang bayad. Amen. Kung sa tingin mo ay kailangan mo ang gospel na ito, may chance na may kakilala ka ring nangangailangan nito. Huwag nating sarilinin yung gospel na ito. I-share natin sa ating mga kaibigan, sa ating mga kasama, kamag-anak, sa ating mga G C. Baka malay mo, sila yung mga taong lupaypay. Muli, ako po si Kuya Sam Pagaduan, lagi nag-aanyaya. Halina, tayo ay lumalim at mamunga. Lumalim sa pananampalataya at mamunga ng mabubuting gawa. God bless us all.